If only for purely humanitarian consideration and for a fellow Filipino who is incarcerated in a foreign land. Hindi na po bale na siya ay tinuring kong kaibigan nung siya ay mayor pa ng Davao City. Hindi na po bale na kami nagkakasagutan madalas nung siya ay naging pangulo sa mga isyu ng polisiya tungkol sa katiwalian, tungkol sa kanyang polisiya sa paglaban sa droga. Hindi na po bale lahat yun. Sa akin lang po, for a fellow Filipino na nando sa napakalayong lugar at nakakulong, I vote yes or in favor of resolution number 144. Thank you, Mr. President.
So mga kapolitika, meron po tayong breaking news ngayong araw, October 5, araw po ng Sunday, dahil nag-resign na po finally itong si Ping Lacson dito sa kanyang pagiging head or pinuno ng makapangyarihang Blue Ribbon Committee. So ito ay dahil sa mga panawagan at dahil doon sa balita na sinuspende na ng Senate Blue Ribbon Committee yung hearing dito nga sa pag-iimbestiga ng maanomalyang flood control scam. So marami ang mga nagalit na disappoint dito sa balitang ito kahapon, and then inulan ng backlash itong si Ping Lacson at itong si Tito Sotto dito sa mundo ng social media. So ang inyong narinig dito sa unang bahagi ng video ay yung kanyang pahayag na siya ay sumasang-ayon. Dito ay natuwa naman tayo mga kapolitika na siya ay sang-ayon sa house arrest dito kay former President Duterte mula sa ICC for humanitarian reason, kasi nga pinagbotohan yung house arrest, ibig sabihin ay pwedeng dalhin doon sa bahay itong si Duterte and then meron lang siyang mga gwardya, meron siyang mga bantay. So house arrest ang tawag doon mga kapolitika. So pumayag itong si Ping Lacson for humanitarian reason. And siguro dahil na rin sa public demand dito sa Blue Ribbon Committee, dahil nga matapos yung pag-imbita dito kay surprise witness Guteza, ay talagang nagulantang ang lahat doon sa kanyang mga revelasyon na na-mention itong sinasabi ni Chiz Escudero na names that cannot be mentioned na si Martin Romualdez. So dahil doon ay marami ang nashock at talagang pati itong si Ping Lacson ay hindi inaasahan, to the point na kini-question niya, tinanong niya yung kredibilidad nitong si Guteza. So ang sabi ng ating mga netizen at tayo personally, ang ating paniniwala ay natakot rin itong si Lacson kasi what if itong si Guteza ay muli na namang mag-appear, magpakita dito surprisingly sa Blue Ribbon Committee, and then magdadala na siya ng mga ebidensya. So yun, para iwas conflict, kasi I believe na merong utos yan kumpas doon sa taas at hindi na kayang gampanan ni Panfilo Lacson, hindi niya na kayang pagtakpan yung baho na kung saan ay we believe na involved itong kasalukuyang administrasyong Marcos at itong si Romualdez, kasi imposible naman yun mga kapolitika na bilyon-bilyon, trilyon yung nawala mula sa kaban ng bayan and then walang alam itong presidente. At sabi pa nga doon ni ano, 'di ba, ni Zaldy Co sa kanyang statement, pinabulaanan niya na siya lang yung may sangkot kasi sabi niya dumaan daw sa legal at pinirmahan daw yon mismo ni Bongbong Marcos. So ito rin siguro yung kinatatakutan nila na ano, iimbitahan nila itong si Zaldy Co dito sa Blue Ribbon Committee kasi hindi natin alam kung susunod siya doon sa script sa taas or baka mandamay pa siya ng ibang tao na sangkot na we believe na meron pang mas higher sa kanya na kaalam ng kanyang pinanggagawa, pero tinolerate lang kasi nga kaalyado at hindi nila inaasahan na ito ay sisingaw at maiisa publiko itong iskandalo na bilyon-bilyong piso yung nawala mula sa kaban ng bayan. Okay? So, I believe yung pinaka main reason kung bakit nag-resign itong si Panfilo Lacson ay dahil kasi ang sabi niya ay hindi na daw satisfied yung mga kasama niya dito sa Senado, pero sa tingin ko ay yung pressure mula sa taas na, I mean yung pressure na baka sisingaw yung baho or baka lilitaw uli itong si Guteza and then wala na siyang magawa. Okay, kasi in front of camera ay naka-live yan, nakatutok ang sambayanang Pilipino and then ibubunyag lahat ni Guteza with video or with evidence. So wala na talaga silang magawa para pagtakpan yung katotohanan ng kasalukuyang administrasyon ay involved at may nalalaman dito sa kaliwat kanang korupsyon pero pinabayaan lang. At dahil dito sa pagbitiw ni Lacson bilang pinuno ng makapangyarihang komite ng Blue Ribbon Chair, ay payag ba kayo na muling ibalik itong si Rodante Marcoleta?